So itong uh, tropical depression, tropical storm, severe tropical storm, typhoon, and super typhoon. So determined po kung anong category or yung uh, uh, makakategorize mo ang isang bagyo base sa yung lakas or yung wind speed sa gitna ng uh, center ng bagyo. Porket ba sinabi mong super typhoon lang, hindi siya mapaminsala, mas maski tropical depression lang, hindi mapaminsala. Well, ang base lang naman po kasi ng classification natin sa mga bagyo ay uh, yung hangin, no? Hindi natin kila may mga cases na yung uh, tropical depression mas nagdala ng mas malakas na ulan as compared sa severe tropical storm. Kasi po yung class, at the end of the day, classification lang naman po ito, no, with uh, gamit natin yung wind speed. So, super typhoon, mas mapaminsala siya with regards to wind. Kumbaga tayo yung uh, pinakaunang bansa na naka-expose sa Pacific Ocean kung saan namumuo yung bagyo. And usually mga bagyo kasi western, westward yung kanyang paggalaw. And ayun, tayo yung uh, pinakaunang or rather tayo yung pinakaunang bansa talaga na tatamaan ng mga uh, sama ng panahon na ito. Yung center ng bagyo, direct lang, direkta or na ma- makikita natin sa ating satellite, satellite and radar analysis, direktang tumama ito sa kalupaan. Yun po yung yun po yung meteorological definition natin ng landfall.
Uh, mas, mas naging concern natin yung storm surge, no? Kasi given the geographical loca- geographical location of uh, Tacloban kung saan ito nag-landfall, uh, ay prone talaga siya sa storm surges. So, nangyari twenty thirteen, uh, sa kasamaang palad, the geographical uh, characteristics ng uh, Tacloban area na pinaglandfallan ng Yolanda ay uh, uh, nag-cause nung uh, malaking damage ng storm surge. Uh, based on observation or, or some anecdotes, low pressure area, kumbaga binabalewala ng ibang tao kasi hindi lang na, hindi pa naman yan bagyo eh. Pero pagkakamali, either low pressure area man lamang yan or bagyo, asahan po natin uh, mapaminsala yan uh, regardless sa kanyang uh, lakas ng hangin. Regardless po, so, super typhoon man o tropical depression or low pressure area man lamang, dapat uh, maghanda po talaga tayo uh, para sa isang ligtas na Pilipinas.